One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so guys, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo ngayong araw na ito. Diyos ko, nakakaloka. So kanina nakita ko yung kapitbahay namin dyan na bago, dun sa baba. Meron siyang tattoo dito sa ano, dito sa pisngi niya. Actually, hindi tattoo yun, di ba? Kasi ano, Halloween nga yesterday. So, kasi dito, pag nanood ka ng sine tapos meron kang mga, alam mo yung eksa-eksena, libre ang popcorn, <laughs> di ba? Diyos ko. Alam niyo ba, sobrang mahal ng popcorn dito. Umaabot ng tatlong daan popcorn lang sa sinihan. Ewan ko ba kung anong meron doon sa popcorn na yon. Tapos yung pinakamaliit na ganyan size, umaabot siya ng one hundred fifty. Popcorn lang yun guys ha. So magkano yun sa Philippine peso? Nasa two hundred plus. Nakakaloka. So kanina, since na ano siya, tawag dito, na Halloween. So pag pumunta ka dun sa ano, pag pumunta ka dun sa mall, tapos meron kang mga eksa-eksena sa katawan na pang Halloween, libre yung popcorn <laughs> mo, di ba? Kaya sabi ko siguro kumain to ng libreng popcorn. Nakakaloka, pero in fairness ha, ang gwapo niya. Ay, lande. So ito na nga, Diyos ko, marami tayong chika ngayon. Pero syempre bago ang lahat, gusto ko muna mag-shoutout sa inyo ng bonggang-bongga. Napansin niyo namamalat yung boses ko kasi nagbukas ako ng yung kandila na may ano, na may amoy. Tapos habang <laughs> nagbablog ako, naamoy ko yung kandila, yung hininga ko kinakapos kasi may asthma ako. Sa mga ganyan may asthma ako. Susunod niyan, aatsin na ako ng aatsin. Sa totoo lang. Tapos hanggang sa bukas, may sakit na ako. Ganon! Anyway, pinatay ko na nga. Kaya lang syempre, bukas yung aircon. Yung amoy ng aircon, ganon na ganon ang amoy. <laughs> Nakakaloka. So, eto na nga, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. So, syempre, excited ako kasi eto na, Miss Universe is on na. At talaga naman yung mga kandidata, magbabardagula ng bonggang-bongga. Pero ang unang tanong sa akin, Mama Sam, tingin mo ba, sino ba talaga ang malakas na kandidata ngayon dito sa Miss Universe? To be honest, isa sa mga talagang malakas ha, sa Asia, Philippines. Wala nang iba. Charot. <laughs> So, yan. Malakas si Philippines. Sobrang grabe yung kanyang preparasyon na paghahandang ginagawa niya. And then, pangalawa ay si Anntonia Porsild. Si Anntonia Porsild, nagiging malakas siya because she's a reigning Miss Supranational. Mataas yung expectation sa kanya ng lahat ng buong mundo. Kasi syempre, reigning supranational ka. Pag naligwa ka dito, kamusta naman? Downgrade ang career mo. So, talagang iba talaga. Kaya, para sa mga, ano, dito sa competition na to, sa mga kandidata, malakas ang ano kalaban nila si Anntonia Porsild. Ayun talaga yung tina-target nila dito. Kaya naman mapapansin mo si Anntonia Porsild, talagang paandar siya sa competition. Ume-eksena siya ng bonggang-bongga. Kung hindi nyo napapansin, lahat sa social media, puro Antonia ang makikita mo. At talagang target nila yon, strategy game nila yon para matabunan yung ibang kandidata to make her noise na kasi syempre pag maingay ka sa supran, ah, sa sa social media, ang iisipin ng tao sa'yo, ay nako, eto na yon, di ba? So, pang bluff nila yon. By the way, so si Antonia, ando doon pa rin na sobrang pressure dyan for sure kasi ang laki nung challenge sa kanya and I don't care. <laughs> Charot! So, yon. I don't care. So, matakot siya kay Michelle Dee. Ayun naman yung masasabi ko. Kasi si Michelle Dee naman, well prepared. Ayun nga lang, tignan natin kung paano niya patataubin ang lahat ng kandidata dito. So, yan! At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Miss Brazil? I like her. Sa totoo lang, gusto ko yung, iba din yung nababibes ko dito kay Miss Brazil. Dalawang beses na taon silang na El Tocuyo, di ba? Nung, sumun- nung twenty twenty-two saka etong last year. Tapos etong taon na to, feeling ko babalik ang Brazil sa semifinals. Kasi grabe din nagtrabaho nito sa kanyang ano, kanyang advocacy. Plus, grabe, nakita ko yung beauty niya, yung bagong pictures niya. Oh my God, pasabog. Sobrang ganda. Sobrang sabi ko, ay, eto na yon. Ah, eto ang makakapagpabalik ng, ng, ng ano tawag dito, ng momento sa Brazil after ng mag first runner-up sila noon twenty twenty. So malakas yung laban ng Brazil kasi iba yung ganda niya. Eh noon last year maganda pero hindi naman sa lahat ng oras. But eto parang nakikita ko kakabog to ng bonggang-bongga si Miss Brazil. And then sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, pwede ba, possible ba mag top three si Miss France, Thailand, Mexico? Hindi. <laughs> Charot. Nakikita ko they are strongest sa competition na to. Malakas ang laban ni France. Maingay si France. For sure, papasok to sa semifinals. Mexico, isa to sa mga Malakas na kandidata din kasi parang iba eh. Iba yung ano niya, yung ganda na meron siya. Hindi ko lang alam kung super high pa, pero sa totoo lang, nakakatakot to si Mexico. Medyo mangangabog to ng bonggang-bongga. At iba din, matangkad din. Sobrang ano eh, five, ano kung di ako nagkakamali, five eleven or six footer na yata. Ganun siya katangkad. Pero may kahinaan din siya yung kanyang pasarela. Hindi ko masyado masasabi na mangangabog talaga. Hindi ko lang alam kung nag-undertraining siya ng todo-todo para sa pasarela niya. Pero yung communication skills nito, ay my God, mang manggugulat to ng bonggang-bongga. So Mexico, isa sa mga nakikita ko na ano, kakabog dito sa competition. Thailand, yes. Tulad nga na sinabi ko kanina, malaki yung expectation kay Thailand. And then I think malakas at si Miss Thailand because of yung kanyang ano, kanyang profile na Miss Supranational. But tignan natin kasi mararamdaman mo rin naman kay Antonia na parang weak din kasi parang may takot kapag titignan mo siya. But mag-expect ka na ang France, Thailand, Mexico makikipaglaro to sa competition dito sa Miss Universe. You have to expect them na ano talaga sila, strongest candidates this year. Lalo na si France, hindi ko alam kung bakit na maingay ito sa social media at napag-uusapan talaga ng malakas na kandidata. Pero si Mexico at saka si Thailand, aware ako na malakas talaga sila. So, tingnan natin kung magta-top sila, um, darating ba sila sa dulo ng competition, aabot ba sila doon, at tingnan natin kung magiging last two standing sila o sila yung top three this year. But for now, nakikita ko, hindi naman. <laughs> Charot! So, yun, nakakaloka, di ba? Kasi sabing ganon, ano eh, pinakamalakas na kandidata eh. Malakas naman, totoo. Pero yung sabihin mo sila na yung top three, hindi ako papayag. Charot! At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, tingin mo, Anntonia Porsild, special treatment nga ba? Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung special treatment. Ang alam ko lang, maingay sila. So, maaga siyang dumating dito sa El Salvador. Unang-una siyang kandidata dyan because nasa strategy game nila yon. At may interview siya, di ba? So, pumunta siya ng embassy ng ano, ng El Salvador. Doon siya dumiretso. May nagtanong nga sa akin, sabi ni Bill, ah, ni Bell, sabi niya, Mama Sam, nakita mo ba na hindi na nagpalit ng outfit itong si Antonia from ano, Miami to El Salvador? Siguro hindi naman ganun kalayuan. Tapos parang ayun na talaga yung susuotin niya doon para sa kanyang interview.
Kasi nga, di ba, umaga siya pumunta. So, parang feeling ko, ayun na talaga yung outfit niya. Parang thirty minutes or one hour lang yata, nandun na siya eh. Tapos sinalubong siya ng isang media na from El Salvador. Parang feeling ko talaga special treatment din. Isa yan sa mga siguro request na oh, pag dumating si Thailand, asikasuhin, expected mo na yon kasi syempre ang owner is from Thailand. Tapos, ah, kagagaling lang doon ni Khun Ann. So, syempre magkakaroon talaga ng special treatment yan. O, interviewin to or order yan. So, ganon. So, kung meron man silang kinontak dyan na para interviewin, eh, syempre, pampaingay din sa social media. At nakita naman natin, kahapon may interview si Michelle Dee, biglang may interview din siya. So, paano mo sasabihin na grabe ka naman, assuming ka naman na pinapan-, tinatapatan? Ako, sigurado ako na strategy game to ng Thailand. At sigurado ako, tatapatan talaga nila yan. Parang ganito lang yan. Miss Universe, kailan mag-start? November three. Si Mister Nawat kailan babalik? November three. For sure, gagawa siya ng ingay sa airport para matabunan ang mga arriving ng kandidata dito sa Miss Universe. So, ganun kasimple lang yon. Mag-expect ka na tatapatan nila kung sino yung malakas. So, isa si Michelle Dee sa nakikita nilang malakas. And then, for sure, natatakot din sila kay Michelle Dee kasi alam nilang well-prepared si Michelle Dee. At dahil gusto manalo ng Thailand, gagawin nila ang lahat ng makakaya nila. Ma- ma-block lang nila kung ano ang mga eksena ng bawat kandidata na lumalaban dito. So for sure, ganun yan. Kaya nga, di ba, gumagawa sila ng ingay, gumagawa sila ng eksena, gumagawa sila. Tingnan mo, mula nung dumating sila, eh, para sila nakamonitor <laughs> na, na channel, di ba? Kung ano yung ginagawa nila, talaga naka-update sila. Ultimo sa airport, pagising ng umaga, magbe-breakfast, magdi-dinner, at rampa doon, rampa dito, nagpalit ng outfit. Tingnan mo nga, naka-dosing outfit na siya. Ilang araw pa lang siya na nandun doon, di ba? So, yon. So, ganun talaga. Alam ko si Thailand na malakas yung laban nila sa competition dahil meron naman talagang bala din to. Pero syempre, huwag tayo magpakasiguro na nasasabihin mo na, ay nako, madali lang yung pataubin. Hindi natin alam. Dahil si Thailand, isa sa mga nakikita ko na pwedeng maging tinik to para makuha natin ang corona ng Miss Universe. Feeling ko makakarating to sa top five. Feeling ko makakarating to sa top three. Kaya niya. Kasi malakas ang Thailand. Malakas si Anntonia. Ang hindi ko lang alam kung mai-impress niya yung organization dahil ba sa authenticity na tinatawag. So yon, doon sila magkakatalo kasi advocacy naman ang laban ni Michelle Dee at saka alam niya kung ano yung gusto niya ilatag sa Miss Universe. Alam niya kung ano yung purpose niya. But si Anntonia, I don't know. So ang purpose niya is manalo ng Miss Universe. Pero kung paano niya kukunin yon, yun yung abangan natin. So hindi mo maiiwasan magkaroon ng comparison between Anntonia and Philippines because sila yung mata.
na malakas dito sa competition. Sila yung dalawang kandidata na masasabi mo na very strongest candidates at talagang pupunta tayo doon. Mapagkukumpara, mapagtatapat, at talagang mapaglalaban sila. At the end of the story, they are competitive sa isa't isa. Yung competitor sila sa isa't isa. Pagdating nila doon, kalaban niya si Thailand, kalaban niya si U S A, kalaban niya ang lahat. So, yon. At the same time, ando doon na syempre, papakita nila yung kanya-kanilang eksena. So, ganun talaga. <laughs> It's a competition, guys. And then, of course, India, Africa, Philippines. Mama Sam, possible ba mag-last two standing? Siyempre, magiging bias ako kung sasabihin kong hindi. <laughs> Charot. Kung sasabihin kong oo, di ba? So, ako para sa akin, si India, hindi natin pwede ismulin ang India, i-underestimate kasi prepared din tong India na to. Marami din tong bala. Magaling siya pagdating sa pasarela, magaling siya pagdating sa communication skills, kumakabog yung, yung, yung galing niya dito sa competition, and I think napaghandaan niya ng husto. twenty twenty-two sila ang nanalo. Then ngayon, sandwich win ang kukunin nila dito sa competition. And ando doon na yung last year, biglang pumalo din sa semifinals eh. So consistency, uh, feeling ko, papalo to ang India. Kasi malakas yung pambato nila at may ganda. And then sa South Africa, sabing ganun, dapat daw bantayan natin sa South Africa kasi magaling daw to pagdating sa communication skills. I don't think so na ganun siya kagaling kasi naging runners-up lang siya. <laughs> Di ba? So ako, para sa akin, yes, hindi mo siya pwedeng ismulin. Depende yun sa preparasyon niya, kung paano siya kakabog. Wala ako pang nakikita na kung ano yung ginawa niya talagang pan-, panlaban niya para sa competition na to. But for sure, ang South Africa, lagi silang prepared. Nung nakaraan taon, magaling yung kandidata nila sa communication skills. Lahat naman eh. Lahat ng kandidata, para din tong U S A na magaling sila kumuda. Pero hindi natin alam kung ano ang i-offer nila at kung ano yung performance na gagawin nila sa competition. Kasi last year, magaling ang kanilang kandidata pero nilamon ng bonggang-bongga ng ibang kandidata at hindi siya nakatungtong sa top five. But eto, tignan natin. Michelle Dee, yes, it's the same. Ah, ganun din. Malakas din yung laban ni Michelle Dee. Isa siya sa mga strongest candidate. But hindi natin alam kung ano ang ipapakita ni Michelle Dee dito sa Miss Universe. Yes, kung paano niya ilalaban yung ipinaghandaan niya. So, yun yung abangan natin kay Michelle Dee. I'm so excited kasi si Michelle Dee ay isa sa mga nakikita ko talagang Oh, ay nako, nakakatakot na kalaban, <laughs> di ba? Ganon. Pero syempre marami pa yung mga Latina. So, sa mga susunod natin topic, isasama na natin sila ng bonggang-bongga. But for now, yes, naniniwala ako na malakas din tong tatlong to na si India, Africa, Philippines at isama din natin syempre si France, si Thailand at Mexico. Talagang masasabi ko, oh my God, matinding bardagulan ang haharapin nila sa isa't isa dito sa competition ng Miss Universe. Do you agree, guys? So, yon kasi ako, yes! Talagang naniniwala ako na sa ngayon ha, wala pa sila doon sa competition pero ramdam ko na ang bawat kandidata sa Miss Universe naman talaga ay, alam mo yun, may ibubuga. So, ko, top twenty, mahirap yan. Top ten, mahirap yan. Di ba? Top five, lalo na mas mahirap <laughs> yan. And then top three, pinakamahirap yan. So, sino mananalo? Hindi pa natin alam. So, abangan. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Lumaban lang, di ba? So, yan. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.